Pangkantong style po ng pansit palabok ang gagawin natin. Pero masarap ha. Sarap! Ay mag-isa ng bawang. Ating pong sibuyas. Lalagay ko na po itong baboy. Lagay ko na po itong ating kaldo. Ha? So yun yung mga isang tasa puro siguro ng tubig. At saka konting pamintang durog. O halo. Sabay patay. Hmm. Kung gusto niyo pong makakita ng paggawa ng pawardi-warding, palabok, pero masarap yung kanto style, manood po kayo. Meron din po akong ginawa yung talagang tunay na paggawa ng sarsa ng palabok na talagang malasa na galing sa hipon. Narito din po yun. Kayo na ang bahalang pumili. Mag-enjoy po kayo. Sarap! Anong oras niyo po mapanood itong ibinabahagi ko sa inyo? Sa pakiwari ko po ay talagang magugutom kayo. Hahanap kayo ng paraan para bumili sa kanto o kaya naman gawin ito sa bahay. Napakadali naman po kasi eh. Try nyo po ha. Salain na po natin itong ating kaldo. O yan, malasa na po yan. Yan po'y malinis ha. Lutuin ko muna iring ating giniling na baboy. Hindi na po ako naglagyan ng mantika at may taba-taba itong baboy pagmamantikain natin. Tingnan nyo, kahalo nyo. Talagang lumalabas na yung mantika. Ang ginamit ko po kasi may konting taba-taba. Yung konti pong mantika natitira, igigisa ko muna itong ating, hindi, tutustahin ko po itong ating tinapa. O siya, tatanggalin ko na. At, at tostado na. Ito po. Kay, maglalagay po ako ng dalawang kutsarang mantika. Ganon din po ang gagawin ko sa tokwa. Sasandukin ko na po. Prito na kasi eh. Isang kutsara pong pulbos na atsuete. Lagyan po natin ng konting tubig. Ilalagay ko na po iring ating atsuete para pumula. Lalagyan ko po ito ng cornstarch. Dalawa, tatlong kutsara ng cornstarch. Kakaukan ko ni Ria, mainit na kaldo. Tutunawin po natin yan. Tsaka ko po ibabalik ito ha, ating kaldo sa kawali, kasirola. Lagyan po natin ng konting paminta, hindi ko na po papatisan at yung ating cube, yung aking, ating chicken cube, maalat na. O, dahan-dahan po natin ilagay itong ating pampalapot. Hindi ko po isosoga lahat ha. Haluin ko na po. Baka may magtatanong sa inyo, naku, hindi ganyan ang paggawa ng kaldo ng pansit palabok. Ang pangkaraniwang ginagamit po ay yung ulo at katawan ng mga hipon pinagbalatan. Didikdikin nyo at saka nyo igigisa at pagkatapos gagawin yung juice. Yun po ang magiging pampalasa natin eh. Wala po ako nun eh. Kung gusto niyo pong hanapin sa aking YouTube at saka sa Facebook, meron po ako nung original na ganun. Eh ito eh, pawardi-wardi lamang at nagugutom na po ako. Kumukulo na po yung tubig. Maglalagay po ako ng dalawang banig nitong ating pansit palabok. Oh, takpan po natin yan at pakuluan sandali. Oh, tignan po natin ito. Okay na to ha. Papatayin ko na po yung apoy at malambot na yung ating uh, noodles. Salain niyo po at patuluin niyo yung natitirang tubig. Ganyan na po yung kaldo. Yun. Ganyan na po ng toko ang pinirito. Tapos yung ating tinapa. Baka malimutan niyo yung chicharon. Tutudo ko na itong ating kaldo. Tapos yung inyong itlog na nilaga, huwag niyong kakalimutan. Yung inyong sibuyas na mura. Basta alam niyo may lemon to. Panalo.
Sarap! Kahit yung kaldo eh, malinamnam eh. Kahit ganun lang ang ginawa natin. Gusto niyo bang matikman? Sa likod po kayo dumaan at yumuko kayo sa sampayan at naglaban na naman si Manang. <laughs> Ayos po ba? Hanggang sa susunod. Si Ron Bilaro po.